Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 10 hanggang November 16. So Sagittarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Six of Wands. Beautiful victory. In the area of what you want, you have the number 8, the Strength card. Beautiful. In the area of what you need, you have the Nine of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the Three of Swords. Interesting. Mamaya pag-usapan natin to. Maganda yan. Huwag mo katakutan. In the area of your challenge for the week, meron po kayong King of Cups. In the area of your fortune, you have the Judgment card. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the Moon card. At ang outcome nyo po for the week, eto yun mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna Sagittarius sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Sagittarius dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ang nasa background energy mo, you have the Four of Pentacles. This time around, Sagittarius, you are being advised to let go. Bumitaw ka doon sa perfectionism, doon sa kailangan yung plano ko talagang tumbok ka tumbok. Kailangan yung bawat galaw ko siguradong successful agad. So, you are guarding yourself so much to the point na para ang hirap-hirap gumalaw. You are parang protecting yourself to make mistakes to the point na hindi mo na na-enjoy yung mga dapat mong gawin. Parang if you want to grow, take a risk. If you want to reach higher, learn to create new things and to do something new sa buhay mo. Kasi kung lagi ka nakahalukip-kip dyan at yakap-yakap mo yung mga bagay na inaalagaan mo, masyado kang overprotective. At sa bagay na yun, nakakapagod yun. At kapag napagod ka doon, parang kukwestiyonin mo na, bakit nandito lang ako? Bakit hindi ako gumagalaw? Bakit parang hindi na ako masaya? So, para hindi mo marating yung punto na yon, you need to really be open to new opportunity, to new life, to new adventure. Okay? Napakagandang background energy niyan para sa inyo.
At the center, you have the Six of Wands. Six of Wands is your energy for the whole week, okay? Sabi ng iyong spirit guides this time around, malapit ka na sa success ng ginagawa mo. Nakita ko rito nasa spotlight ka. Spotlight in a sense na parang ang husay-husay mo sa trabaho, okay naman ang lahat, mataas naman ang reputasyon mo, kinikilala ka naman. Pero at the back of that, marami kang kakompetensya. Maraming mga tao ang gustong makuha yung meron ka. And they will do anything, anything para gawan ka ng chismis, gawan ka ng issue, madistract ka sa ginagawa mo. Kaya anong kailangan gawin ni Sagittarius this time? Focus ka lang sa gagawin mo hanggang sa magtagumpay ka. Just do your job every single day. Do your best. Huwag mo nang tingnan pa or bigyan pa ng atensyon or i-big deal pa yung ginagawa ng iba. Mga inggit lang mga yan, mga insecure lang mga yan. Ikaw, focus ka on your work, focus ka on your negosyo, focus ka on your success. Hayaan mo silang maglaway, hayaan mo silang mainggit, hayaan mo silang masaktan. Ang mahalaga ikaw, yung success mo ang alagaan mo. Okay? The Six of Wands is being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, sabi ko nga sa inyo, focus ka lang sa trabaho mo. Focus ka lang sa business mo. Focus ka lang sa pinagkakaabalahan mo na pinaglalaanan mo ng effort, time, and money. If you need to undergo, halimbawa, training, seminar, workshop, o kung naisip mo, kailangan ko bang mag-aral ulit para pataasin yung skills mo, go push. Huwag mong masyadong i-guard ang sarili mo to reach your success. Marami ka pang pwedeng abutin. Marami pang pwedeng linangin o patalasin sa skills mo para ma-sureball mo ang success. So, kung halimbawa, this week, payuhan ka ng boss o Sagittarius, may training next week, umattend ka. Sabi mo, ayoko na, alam ko na to lahat, okay na ako dito. Babaan mo ang ego mo, babaan mo ang pride mo. Kapag nakakakita ka ng pagkakataon para patalasin o paglinangin ang iyong skills, ang iyong trabaho, kunin mo siya. Because those things are foundation mo para sa ikakaunlad mo. Okay? So, wag na wag kang makukontento sa, okay na ako dito. Hindi ko na kailangang aralin yan. The more knowledge you have, the better. Okay? Siya nga pala, Sagittarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading this time? Feel free po to comment sa baba.
In the area of what you want, you have number 8, the Strength card. 8 is abundance and power. So, sabi sa'yo ng iyong spirit guides, ikaw ngayon, nagpapakatatag ka. Kasi nga, sa dami ng issue, chaos, gulo sa paligid, kinakaya mo magtagumpay lamang. Kasi sabi mo, kahit magulo ang paligid, kahit toxic ang mga tao sa paligid ko, sometimes wala naman tayong choice, di ba? Hindi naman tayo agad makakaalis o makakalipat o makakabitaw sa isang bagay just because toxic sila. And you only have one choice, to be strong enough. Kayanin, magpakatatag, because that will lead you to your success. Sabi dito, mas yakapin mo ang sarili mo. Ikaw dapat ang unang cheerleader ng sarili mo at huwag mo nang pahirapan pa ang sarili mo porke natalo ka, nag-fail ka, nadapa ka, nagkamali ka. Okay lang yon. Learning curve lang yan. Always push yourself at the top. Okay? Ikaw ang cheerleader ng buhay mo. Narinig ko rin dito, huwag na huwag ka magmamadali. Take your time. Be gentle. Be kind to yourself. Everything will be fine. Okay? The Strength card, i-clarify natin to. Siya nga pala, Sagittarius, ito po ay weekly reading. So, ano po yung mga problema mo na gusto mong masolve this time? Comment down below. Kung ano yung mga bagay na gusto mong masolve, matapos, masolusyonan, isulat mo yan sa baba. It will be solved sooner. Okay? Strength card. For example, I claim mabuo ko na yung bayad ko sa utang this week. I claim matapos na yung pinapagawa sa bahay namin. Mga ganyan. So, feel free to write it down because that is a manifestation taking place para sa'yo. Strength card, the Two of Pentacles, yes. Ngayon, sabi na yung spirit guides, panatilihin mong balanse ang buhay mo. Kung nagkatrabaho ka sa araw, pag-uwi, asikasuhin mo sarili mo, pamilya mo, anak mo, find leisure, entertainment sa buhay para balanse. Hindi ka upos na upos sa trabaho. Meron ka pang time to recharge, to have rest, to be happy. No? Huwag mong ubusin ang oras mo sa isang bagay kasi doon magiging unbalanced ang life mo. Make sure na balance lahat at pinapanghawakan mo yung mga importante sa life mo. Sabi dito, matutunan mo din daw, Sagittarius, na humindi sa mga bagay na hindi mo na kayang asikasuhin. For example, may trabaho ka everyday, puno na ang kamay mo, busy-busy ka na. And then may darating na bagong trabaho. Matutunan mo nang humindi. Mag-reject. Sabi mo, sorry, punong-puno na ako, hindi ko na maasikaso yan. Learn to say no. Para yung mga hawak-hawak mo, maasikaso mo pa. Kasi kung tanggap ka ng tanggap, lahat yan papalya. Parang ganyan. So make sure na learn to say no kapag puno na ang kamay.
In the area of what you need, you have the Nine of Pentacles. You need to enjoy what you have working hard for. Okay? Marami kang pinagsumikapan, marami kang tinatrabaho, pinagpapawisan. Pero lagi kapag sumisweldo ka, kapag kumikita ka, lagi mong binibigay sa iba. Well, kung yan ay responsibilidad mo, kung ikaw ay breadwinner, o kaya main sole provider, palakpakan, saludo ako sa'yo. Pero ngayon, ang payo sa'yo ng iyong spirit guides, learn to give yourself some of your hard-earned money. Hindi mali na bigyan mo ang sarili mo ng mga pinagkakitaan mo. Kasi deserve mo yan. Kahit bumili ka lang ng isang lipstick, isang sapatos, isang ipit, para lang maramdaman mo na, ay, yung pinaghihirapan ko, may pinapatunguhan para sa sarili ko. Because common knowledge naman na nagtatrabaho ka for your family, for your kids' future, for your utang, talagang responsable ka. Pero bigyan mo din ang sarili mo. Reward mo yan sa lahat ng pinaghirapan mo. Hindi ka nagtatrabaho para lang sa iba, para rin sa sarili. So ngayon, narinig ko rin payo sa'yo, oh, mag-ipon-ipon ka na, Sagittarius. Hindi porket kumikita ka ngayon, ay habang buhay kang kumikita. Dapat meron kang tinatabi para sa sarili mo para pagdating ng araw, hindi ka na dedepende sa ibang tao when it comes to your money. Meron kang pansarili mo, okay? The Nine of Pentacles is being clarified by the Four of Cups. Yes. Four of Cups, nakikita ko rito yung disappointment mo. Because you've been working and working and working and working. And habang tumatagal, nawawalan ka na ng gana or ng amor sa ginagawa mo. Kasi parang para ka ng kalabaw, kayod ka lang ng kayod for someone else. And your spirit guides are telling you, if you could just take a moment and take care of yourself, ibigay mo naman sa sarili mo yung kaligayahan mo, babalik yung sigla mo. Na parang, ah, okay now, kasi napupundar ko yung mga bagay na gusto ko. Nakikita mo, may saysay ang lahat. Kahit wala kang tulog, pagod na pagod ka, masakit na yung balakang mo, masakit na yung paa mo, worth it siya. Kasi binibigay mo sa sarili mo yung reward. So, mawawala lahat ng pagod, overthinking, kawalan ng gana, o kaya disappointment sa maraming bagay kasi unti-unting nagkakasaysay at binibigay mo sa'yo yung deserve mo. Parang ganon. So, alalahanin mo ito ha. Importante ka sa bawat tagumpay mo. Importante ka sa bawat pawis at kawalan mo ng tulog. Sa lahat ng puyat mo, importante ka. So, reward yourself, okay?
In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Wands. Yes, sabi ko nga sa inyo, kahit na okay naman yung ginagawa mo, relax naman, you're on the top of the world, okay yung galawan mo at performance mo sa trabaho, maraming tao sa paligid mo ang nega. Ayaw ka magtagumpay, gustong agawin yung meron ka, insecure, no? Siguro sa trabaho, maraming ganyan sa buhay mo, Sagittarius. And your spirit guides are telling you this time na laksan mo ang loob mo. Time na for you to defend your position. Kung dati hinahayaan mo lang na parang pinapower trip ka, hinahayaan mo lang na bastos-bastosin ka sa trabaho or apak-apakan ka, ngayon panahon na para i-defend mo ang sarili mo. Especially, deserving ka naman sa mga ginagawa mo eh. Deserving ka naman sa mga meron ka eh. So bakit mo daw hinahayaan na apak-apakan ka or toxic sila sa'yo? Learn to put boundaries. Harangan mo na. Sabi mo, oy, tama na yan. Mali na yan. Ito ako, may dignidad ako, irespeto niyo ako. Parang ganyan. So learn to give yourself some respect para irespeto ka rin nila. So that makapag-focus ka sa goal mo, sa tagumpay mo. And wag mong isipin yung guilt. Huwag ka mag-guilty, huwag ka mahiya, huwag ka ma-shame. Because you deserve everything. Ikaw ang nasa spotlight eh. Ikaw ang nasa taas eh. So kahit ano man ang sabihin nila, patuloy kang manalo. Patuloy mo itaas ang sarili mo. And wag na wag kang mag-back down porke maraming mga tao ang mayayabang o palaaway. Learn to pick up yourself. Okay? Pick up yourself. The Seven of Wands. The Fool card. Yes. The Fool card, baguhin mo na talaga yung sistema mo. Kung dati hinahayaan mo lang na kung ano na pinagagawa nila sa'yo, panahon na para bumangon ka at itama mo yung mali. Learn to implement new system or implement new relationship scenario or setup ninyo. Hindi pwedeng lagi kang patalo o ikaw yung laging inaapakan. Learn to change things for your betterment. At nakita ko rito tagumpay ka dyan, okay? Sabi sa'yo na yung spirit guides, meron kang bagong gagawin or parang meron kang bagong idea or bagong i-implement and then maraming tao sa paligid mo ang hindi pabor sa balak mong gawin. So anong dapat mong gawin this time? I-defend mo itong decision mo. Panindigan mo and then patunayan mo sa kanila na tama ka. Okay?
In the area of your near future, you have the Three of Swords. In the near future, Sagittarius, kitang-kita ko rito, you're gonna be able to forgive and forget kung ano yung mga bagay na nakapanakit sa'yo. Yung mga bagay na dapat mo na i-let go, totally malalet go mo na. Sabi mo, sige, bitawan ko na yan, pabayaan ko na yan, okay na ako, naka-move on na ako. So, kung ano man, Sagittarius, this time, yung mga bagay na bumabagabag sa'yo, nakakapanakit sa'yo, okay lang yan. Malalet go mo rin yan, mapapatawad mo rin yan, at makakalaya ka rin dyan. So, now is the right time for you to really push yourself forward na wag mo nang hayaan na mag-dwell ka pa sa negativity at past. Time na para sa'yo na lumarga at umabante. Okay? Three of Swords. The Queen of Wands. Yes, ibangon mo ang sarili mo. Palakasin mo ulit yung iyong lakas ng loob. Yung confidence na sinira nila, kung sino man yun, kung ano man nangyari in the past. Kapag nabuo ka na at naghilom ka na, babalik daw ulit yung sigla mo sa sarili mo, yung tiwala mo sa sarili mo, yung confidence, magiging palaban ka ulit at hindi mo na iisipin pa yung judgment ng ibang tao o panghuhusga nila. Buo ka na. At matatag ka na ulit this time. Very, very empowered ka. Congrats po. Isipin mo na lang lesson learned to at natuto ka na dun para hindi mo na ulitin at hindi na ulit mangyari. Okay? In your challenge, you have avoidance. It's key to see the need to avoid discomfort but also to overcome it and thrive. Sabi dito, okay lang umiwas ka sa mga bagay-bagay, lalo't higit pag nahihirapan ka na. Pero wag mong gawing ugali ang laging umiiwas sa mga problema. Umiwas ka lang panandalian para makapag-isip, para makapagplano, pero dapat lagi kang babalik para isolve siya. Kasi kung lagi ka ng iwas ng iwas, babalik ulit sa'yo yan para sakmalin ka. So ngayon, umiwas ka, yes, go push, to think, to recharge, to plan. And then balikan mo so that yung problemang iniwasan mo, matapos na. Now, the message, jumbled thoughts. Oh, labo-labo daw ang isip mo. Kailangan daw this time around, matapos na yung confusion, itapon mo sa bintana yung anxiety mo, yung stress mo, para makapag-isip ka ng tama at hindi na jumbled-jumbled yung nasa isip mo. Hindi ka atras-abante, hindi ka urong-sulong, buo ang isip at puso. Okay? In your challenge, you have King of Cups. Sabi dito, ang challenge sa'yo, emosyon mo. Baka mamaya sumabog ka bigla, silakbo ng damdamin, mainis ka, magalit ka, makapagsalita ka na hindi mo minimin, o makapag-decide ka ng isang bagay na hindi mo naman pinag-isipan talaga. Nadala ka lang ng emosyon mo. So sabi na yung spirit guides, this week, panghawakan mo ang emosyon mo. Kontrolin mo ang galit mo. Kontrolin mo ang iyong nararamdaman. Huwag mong dibdibin. Huwag mong personalin.
Trabaho lang, walang personalan. Always use your head para mapanatili mo yung balanse ng buhay mo. Okay, very, very important yan. Huwag basta-basta sasabog. Okay? Learn to control your emotions. Be emotionally matured. Kapag hindi na kaya yung damdamin, yung kinikimkim, you need to find someone, a King of Cups energy, na pwede mong kausapin, heart-to-heart talk kayo, para masabi mo sa kanya yung nilalaman mo, para meron kang mahingahan, para hindi ka sumabog next time. Find this person na walang judgment, makikinig lang sa'yo, aaluin ka, kakausapin ka, bibigyan ka ng meaningful talk. Okay? King of Cups, the Nine of Pentacles, yes. Nine of Pentacles, sinasabi sa'yo na yung spirit guides, time na for you to be happy and be independent. Okay? Huwag ka nang dumepende pa sa ibang tao just to make yourself happy. Kasi doon daw nag-uugat lalo't higit yung mga galit mo, mga kinikimkim mo, mga resentment or mga sama ng loob, no? So, para hindi ka na magkaroon ng sama ng loob sa ibang tao, learn to stand up for yourself and be independent. Para pagdating ng araw, kung solo ka man, at least hindi ka na madidisappoint sa pag-asa mo sa iba o pagkiling mo sa iba. You have yourself, build your empire, ibangon mo ang sarili mo, mag-ipon ka ng sarili mong pera para hindi ka naaasa kung hindi man balanse ang buhay mo in the near future. Para kontrolado mo ang emosyon mo. Okay? In your fortune, you have expect wonders to emerge, miracles. Meron daw mga milagro sa buhay mo this time. Kumapit ka doon. Kaya kung iniisip mo ngayon, mahirap ka, nanghihina ka, wala kang trabaho, o wala kang pera, may milagro ang buhay. Pagising mo kinabukasan, di mo masabi, malay mo dumating ang solusyon, dumating ang pera. So, wag na wag kang mawawala ng pag-asa. Now, the message, reaching your destination, your light is shining brightly. Yes, talagang paabot ka na sa tagumpay ng ginagawa mo. Kaya, wag kang mawala ng pag-asa, laban sugod. In your fortune, you have Judgment card. Judgment, gising na gising na gising ka na sa isang bagay. Alam mo na kung ano yung mga bagay na dapat mong bitawan at ano yung mga bagay na dapat mong pangalagaan. This week, harapin mo yan. Sasambulat daw sa mukha mo o sa buhay mo in general, yung mga totoo na dati ilusyon. Yung mga maling akala, yung parang, ay akala ko mahal niya ako, ay akala ko importante sa akin tong bagay na yan, ay akala ko totoo siya sa akin. Pero marirealize mo, hindi pala. So, kapag nalaman mo yung mga katotohanan na yan, nagising ka sa truth, actionan mo, itama mo. For example, na-realize mo, hindi pala totoo sa'yo yung taong to, bitawan mo siya. Huwag mo nang kausapin, ilayo mo na yung sarili mo sa kanya. Learn to put barricade and boundaries against those people.
Magising ka sa katotohanan and accept mo yung mga katotohanan na yan and then actionan mo. Ganoon din sa trabaho. Example, na-realize mo na hindi na pala para sa akin tong trabaho to, meron na palang iba. So, actionan mo yun. No? Find your happiness. And binibigay sa'yo this time around, Sagittarius, yung mga sign. Maaring may mga panaginip ka na very, very vivid, o kaya mga angel number, mga quotes, o kaya mga caption sa mga social media mo na parang, uy, tinamaan ako dun ah. Parang connected sa akin yun ah. So, those are messages from your spirit guides and angel guides giving you the download, intuitive download sa kung anong dapat mong gawin. So, call for action yan. Makinig ka sa tawag sa'yo and actionan mo, okay? Judgment card, the Lover's card, yes. Ngayon, it's all about your love, your passion, yung mga bagay na pinipili mo, yung mga bagay na pinapanindigan mo at binibigyan mo ng commitment, whether tao yan, karelasyon, pamilya, pag-ibig, trabaho, pangarap, negosyo, kung ano man ang pinapanindigan mo at nilalaanan mo ng effort mo, kailangan daw magising ka sa isang katotohanan dyan kasi parang merong mali. Merong lihim sa'yo, nakatago sa'yo. So kalkalin mo yan. For example, sa relasyon, sa pamilya, sa trabaho, meron ka daw dapat malaman. At kapag nalaman mo na yan, aksyonan mo para maitama, para makadire-diretso pa at wala nang aberya or hindi na magkaroon ng komplikasyon. Okay? The truth will set you free para alam mo kung ano yung mga bagay na dapat i-let go at ano yung mga kapaki-pakinabang na valuable sa life mo na dapat mo i-keep at patuloy na panindigan. Importante yan, Sagittarius, okay? So, i-like mo tong video na to para ma-activate mo yung kalinawan at makuha mo yung mga sagot sa mga nakatago sa buhay mo para all in all, alam mo yung mga katotohanan sa life mo, okay? In your divine messages, you have luck is on your side. Wow, maswerte ka daw this time. Nasa panig mo ang swerte sa time na to. You and your loved ones are safe. Wow. Yung pamilya mo daw ay ligtas. Okay kayo, ligtas kayo. You are protected and guided. So congrats po. In your divine messages, you have the Moon card. Yung mga takot mo, mga bagay na parang questions mo, na marami kang questions eh, parang paano ba to? Ano gagawin ko dyan? Hindi ko alam gagawin ko. Saan ako pupunta? You have a lot of questions. What you need, trust yourself, your intuition, your faith in God, your faith in your journey. Na kahit na hindi ka sure sa pupuntahan mo, pero kung alam mo sa sarili mo na ito yung gusto kong puntahan, okay lang yun. Halimbawa, pangarap mo maging singer, pero hindi ka sure ha kung makapasa ka, kung matatanggap ka. Pero dahil gusto mo to, susugod ka doon kahit mahirap, nakapagod, maraming alinlangan, maraming agam-agam. Pero dahil sabi ng intuition mo, alam mo na ito yung dapat gawin, gagawin mo siya. So believe in the magic. Believe in your intuition and believe in your destiny. Okay? The Moon card.
The Strength card. Yes, magpakatatag ka. Kung talagang gusto mo yan at talagang yan yung pangarap mo, edi ilaban mo and be strong enough to carry that dream hanggang dulo. Kahit na hindi ka sure sa outcome or marami kang agam-agam. Fight for your dreams, believe in yourself, okay? Ang outcome mo ito, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have ear good news. Wow, may darating daw sa inyong good news this time. Weeping willow, family sorrow. Meron daw mga problemang pampamilya na maayos na this time. So, actionan mo yan. Another message you have, Rose, romance is in the air. Sa mga Sagittarius na may pag-ibig o naghahanap ng pag-ibig, this is the right week para pagtibayin ang mga relasyon at magkaroon ng bagong relasyon para sa mga single. So, congrats po. Purse, pay attention to your finances. O, maging matipid daw sa pera, especially here with the Four of Pentacles. Maging masinop, maparaan yung budget mo, stick to your budget. Okay? And huwag na huwag na mangungutang. And also, bantayan yung mga lumalabas at saka pumapasok na pera mo. Okay? Ang outcome ni Sagittarius for November 10 to 16, you have Four of Cups. Wow. Nakita ko rito, 4-4, you are protected. So tamang-tama tong oracle card natin. Your family and yourself are safe. Protektado kayo ng spirit guides mo. Four of Cups is telling you, kung disappointed ka man sa maraming bagay kasi parang hindi mo nakukuha o namimintis o parang hindi mo makamit, huwag ka mag-alala, may darating sa iyong bagong bagay na magpapasigla sa'yo, a new opportunity, a new blessing na ikakasigla mo this time. Parang, yes, God, yes, dumating din yung inaasahan ko. So kung very, very malungkot ka dahil parang walang gumagana o kaya rejected ka, huwag ka mag-alala, may good news na darating para sa'yo, okay? Four of Cups, the Sun card. Yes, yes, yes. Good news talaga to. You're gonna be very, very happy with what's coming up. Akala mo talo ka na, akala mo lugi ka na, akala mo wala na mangyayari, biglang boom. May darating na new blessing na ikakasaya mo at lalaya ka na doon sa negativity at bigat ng past mo. And now you're gonna embrace something new in your life na magbibigay sa'yo ng saysay at sigla para moving forward, very, very empowered ka with new bountiful blessing. Sagittarius, ito po ang inyong November 10 to 16. Sa po kayo nakaresonate, comment down below na reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.